Galing sila ng hospital, nagpa-check up at naku, alam mo nangyari sa kanila, inabutan na sila ng umaga sa terminal, gawa ng yung kanyang pamasahe ay nawala pa. Pabalik. So nagawa natin ng paraan yon na makauwi sila nung araw na yon. Kaya lang pagdating naman nila sa bahay nila, partner, naging problema ngayon kasi nahirapan ng huminga itong bata.
Oo.
So nangangailangan siya ngayon ng oxygen para makatulong sa kanya, para nang sa gayon ay medyo, tawag dito, makahinga ng maayos. So kahapon pa lamang, habang tayo ay nagpo-programa din, nag-uusap na kami nito ng nanay ni Alexi, at ginawa namin ng paraan. Sakto naman merong kapitbahay nila na oxygen na hindi na nagagamit. Yun na lang muna ang ating ginawa ng paraan na makuha nila.
Pinahiram. Ano maipadala? Oo.
Yes, oh. At naghanap na rin tayo ng donor kahapon na makakatulong. Kasi merong yung oxygen na kinakailangan mabili nila, nagkakahalaga ng 1,500. So ay ang pera nila ay 500 lang.
Ako.
So ginawa natin ng paraan na madagdagan yung pambili para at least may paggamit na itong bata. At kahapon nga, yan ay atin ang natugunan sa pamamagitan pa rin ng ating donor. Ang ating naging donor kahapon ay si Ma'am Shirley Sichongco ng Napaluto nga po.
Oo.
Na yan din yung unang nagpadala sa kanya ng pambili ng cake, si Ma'am Shirley.